Okay. Papakita ko ngayon sa inyo kung gaano kalakas ang pumapasok na kuryente galing sa distributor papunta sa spark plug. Oh, inalis ko yung spark plug number 1 at iniangat ko yung pinaka high tension wire niyan. Ayan, oh. Ayun, oh. Pagkatapos, i-start. Ganito kalakas ang pumapasok, papakita ko sa inyo yung kuryente. Kaya kinakailangan yung inyong high tension wire walang problema, walang naglilik na kuryente. Ang ano kasi, ang spark plug na makina, kahit yan eh, ito kasi 4 cylinder head, kahit tatlo lang yan, i-start yan. Okay, start na natin. Inalis ko na yung isa. Oh, ito yun, oh. Ayan, oh. I-start siya, diba? So, tatakpan natin. Tatakpan natin ang para dumilim. Para maipakita ko sa inyo. Ayan, tatakpan natin, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ganyan kalakas, oh. Diba, oh. Kahit nakalayo yan, kahit nakalayo yung spark plug number 1, malakas pa rin ang tapon na yan, oh. Yun, oh. Ganun kalakas, oh. Pag inilayo, na-under pa rin yan, oh. Parang patay ng isang spark plug. Kaya ang patay ang isang spark plug na under pa rin ng makina, oh. Kaya lang katal. Oh, ayan, oh. Ganun lang, ha. Oh, ayan, oh. Okay, ganun lang.